Nang panahong yao'y narinig ni Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus. At sinabi sa kanyang mga tagapaglingkod, "Ito'y si Juan Bautista, siya'y muling nagbangon sa mga patay. Kaya't ang mga kapangyarihang ito ay nagsisigawa sa kanya." Sapagkat hinuli ni Herodes si Juan, at siya'y iginapos at inilagay sa bilangguan dahil kay Herodias, na asawa ni Felipe na kanyang kapatid. Sapagkat sinabi ni Juan sa kanya, "Hindi matuwid sa iyo na aariin mo siya." At nang ibig niyang ipapatay siya, ay natakot siya sa karamihan, sapagkat siya'y kanilang ibinibilang na propeta. Datapwat nang dumating ang araw na kapanganakan kay Herodes, ay sumayaw sa gitna ang anak na babae ni Herodias. At kinalugdan ni Herodes. Dahil dito'y kanyang ipinangakong may sumpa na sa kanya'y ibibigay ang anumang hingin niya. At siya, na inudyukan ng kanyang ina, ay nagsabi, "Ibigay mo sa akin dito na nasa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista." At namanglaw ang hari, datapwat dahil sa kanyang mga sumpa at sa nangakaupong kasalo niya sa dulang, ay ipinagutos niyang ibigay na sa kanya. At nagutos siya at pinugutan ng ulo si Juan sa bilangguan. At dinala ang kanyang ulo na nasa isang pinggan, at ibinigay sa dalaga. At dinala nito sa kanyang ina. At ang kanyang mga alagad ay nagsiparoon. At kanilang binuhat ang bangkay, at kanilang inilibing. At sila'y nagsialis at isinaysay kay Jesus. Nang marinig nga ito ni Jesus, ay lumigpit sila mula roon sa isang daong na nasa isang dakong ilang na bukod. At nang mabalitaan ito ng mga karamihan, ay nangaglakad sila na sumunod sa kanya mula sa mga bayan.
At siya'y lumabas, at nakita ang isang malaking karamihan, at nahabag siya sa kanila. At pinagaling niya ang sa kanila'y mga may sakit. At nang nagtatakip silim na, ay nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad, na nangagsasabi, "Ilang ang dakong ito, at lampas na sa panahon. Paalisin mo na ang mga karamihan, upang sila'y magsiparoon sa mga nayon. At sila'y mangakabili ng kanilang makakain." Datapwat sinabi sa kanila ni Jesus, "Hindi kailangang sila'y magsialis. Bigyan niyo sila ng makakain." At sinasabi nila sa kanya, "Wala tayo rito, kundi 5 tinapay at 2 isda." At sinabi niya, "Dalhin niyo rito sa akin." At ipinagutos niya sa mga karamihan na sila'y magsiupo sa damuhan. At kinuha niya ang 5 tinapay at ang 2 isda. At pagtingala sa langit ay kanyang pinagpala. At pinagputol-putol at ibinigay ang mga tinapay sa mga alagad. At ibinigay naman ng mga alagad sa mga karamihan. At nagsikain silang lahat, at nangabusog. At kanilang pinulot ang lumabis na pinagputol-putol, na 12 bakol na puno. At ang mga nagsikain ay may 5,000 lalaki. Bukod pa ang mga babae at ang mga bata. At pagdakay pinapagmadali niya ang kanyang mga alagad na magsilulan sa daong, at magsiuna sa kanya sa kabilang ibayo, hanggang pinayayaon niya ang mga karamihan. At pagkatapos na mapayaon niya ang mga karamihan, ay umahon siyang bukod sa bundok upang manalangin. At nang gumabi na, ay siya'y nag-iisa doon. Datapuwat ang daong ay nasa gitna na ng dagat, na hinahampas ng mga alon, sapagkat pasalungat sa hangin. At sa ikaapat na pagpupuyat ng gabi ay naparoon siya sa kanila, na lumalakad sa ibabaw ng dagat. At nang makita siya ng mga alagad na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumihanan sila na nangagsasabi, "Multo!" At sila'y nagsisigaw dahil sa takot.
Datapuwat pagdakay nagsalita sa kanila si Jesus na nagsasabi, "Laksan niyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mangatakot." At sumagot sa kanya si Pedro at nagsabi, "Panginoon, kung ikaw nga, ay papariyanin mo ako sa iyo sa ibabaw ng tubig." At sinabi niya, "Halika." At lumunsad si Pedro sa daong. At lumakad sa ibabaw ng tubig upang pumaroon kay Jesus. Datapwat pagkakita niyang malakas ang hangin, ay natakot siya. At nang siya'y malulubog, ay sumigaw, na nagsasabi, "Panginoon, iligtas mo ako!" At pagdakay iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya, at sa kanya'y sinabi, "O ikaw na kakaunti ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan?" At pagkalulan nila sa daong, ay humimpil ang hangin. At ang mga nasa daong ay nagsisamba sa kanya, na nangagsasabi, "Tunay na ikaw ang anak ng Diyos." At nang makatawid na sila, ay narating nila ang lupa ng Genesaret. At nang siya'y makilala ng mga tao sa dakong yaon, ay nangagpabalita sila sa palibot-libot ng buong lupaing yaon. At sa kanya'y dinala ang lahat ng mga may sakit. At ipinamamanhik nila sa kanya na ipahipo man lamang sa kanila ang laylayan ng kanyang damit. At ang lahat ng nangagsihipo ay pawang nagsigaling.